Good morning, good morning mga kalipad. Nag-alpas tayo ng Y B. Walo yan kanina. Aanim na. Yung dalawa pumitik. Ah, nung oras kaya babalik yun. Unang, unang lipad naman, unang alpas pa. Ah, nakikita ko doon sa, ayan oh. Ayan oh, yan, yan yung isa. Kung kita nyo, ayan yung isa oh. Palipad-lipad. Sana ay makabalik. Problema bago makabalik yung mga, mga dalawang araw. Yung gutom na. Ayun oh, nandun oh. Nililipad sila doon. Ano, nililipad nila oh. Huwag lang madadali ng falcon at ni Boy Takuma. Talagang walang pag-asang makabalik. Uh, pero ito yung anim. Hindi ko alam kung paano ito papasok sa loob nila. Yun lang mga kalapatids. Ah, ito nga pala kay Boss Mark. Galing kay Idol Mark. Ayun yan oh. Kay Eklo. E K Loft. Ah, yung nagbigay sa atin, alpas na din. Okay, yun lang mga kalapatids. Mga kalipad. Bye-bye.